Ayan mga gawiks, isang masayang morning sa lahat dyan, no? Saan man tayo naroon, saan mang sulok ng daigdig, no? Ngayon mga gawiks ay nandito tayo sa ating garden sa umagang ito na hindi pa sumisikat yung araw. At ngayon ang gagawin natin mga gawiks ay mag-harvest tayo ng ating tanim na Chinese kangkong, no? Ito ay yung oras na magandang mag-harvest na hindi pa nabilad sa araw yung ating gulay. Sariwang sariwa pa ito mga gawiks, yung ating ginawa, no? Yung ating pagtatanim ng gulay sa kapaligiran. Kahit araw-araw tayong may trabaho, no? Pero kapag uh, may time, may bakanting oras, tayo ay nagtanim-tanim para sa ating pakinabang at siyempre para makatulong sa ating ekonomiya mga gawiks. Ayan, makapag-harvest na tayo ngayon, bagamat ang ating Chinese kangkong ngayon, no? Ayan, malago na. So wala tayong time nung ito ay medyo bata pa na harvestin, no? So ngayon ay medyo yan ay may edad na mga gawiks dahil mataas na o mahaba na yung kanyang tubo. So ngayon ay mag-harvest na tayo. So dito ngayon mga gawiks ang ating mga Chinese kangkong na naitanim natin, no? Ayan, harvestin na natin sa mga butas ng mga bato dyan. Ayan. So dito lang muna natin ilagay mga gawiks sa takip ng isang Tupperware, no? Dahil sa tayo ay siguro hindi naman yan masyadong marami. So yan mga gawiks, bagamat ito ay mataas na ang usbong, no? Pero yan ay harvestin na natin. So yan. So harvest, harvest kapag ka may naitanim, may aanihin. So yan mga gawiks, ito yung mga naitanim natin noon. Makalipas yung tatlong linggo lang to mga gawiks. Pero siguro eh tamang-tama lang ito. Yan. So kailangan na natin itong harvestin dahil sa tumatanda na mga gawiks, no. Tapos mag-antay tayo ng kanyang usbong ulit, yung pagsanga-sanga niya, no. So yan. So tayo ay medyo natagalan sa pag-harvest nito dahil madalas umuulan mga gawiks. Laging malakas ang ulan pagdating ng hapon, no. So yan lang ang ating ginagawa kapag ka may bakanting time, no. Para din ito ay makatipid tayo sa pang-araw-araw natin na mga pangangailangan, lalo na pagtanim-tanim sa ating kapaligiran para may maharbis. So mabilisan lang to mga gawiks. Yan, mabilis lang tayo makapag-harvest dito. Dahil ilang araw lang, hindi abot sa buwan mga gawiks. Pagka Chinese kangkong, mabilis lang at madali lang tayong makaharvest.
So halatang medyo may katagalan tayong nakaharvest mga gawiks kasi mahaba na. <laughs> So hanggang doon mga gawiks sa dulo. Yan. So dito naman tayo, yan. Diyan naman tayo mga gawiks. So ito naman ay hindi natin kayang ubusin kaya ipamahagi din natin yung sobra. So maraming maraming makikinabang, marami ang mapagbigyan pag sa mga sobra mga gawiks na tayo ay makapag-harvest. So ayan na nga. So mahaba na yung kanyang tubo. Hindi na, hindi na diretso yung tayo mga gawiks. So akyat tayo doon sa taas mga gawiks. Akyatin natin yung di natin maabot. So yan, mamaya ay ating linisin yung mga nasamang damo na nagupit natin dahil kasabay tumubo ang mga damo.
So ayan na mga gawiks, malapit na tayo matapos. So yan, marami na, marami na ang ating na-harvest. Ay, yun na. Uh, mal So ito na mga gawiks, malapit na tayong matapos at yan ay tapusin na natin. Yan, so ito yung ating ginawa no sa umagang ito na mag-harvest ng ating mga tanim na gulay. Yan, so yung mga sobra ipamigay natin mga gawiks, i-share natin. So ito na mga gawiks, yung ating na-harvest no. Ayan, yan lang yung ating pakinabang. Ang dami na nating na-harvest no. So yun ang ating ginawa. Sa umagang ito, mag-harvest sa mga tanim na gulay. Ayan na, yes, yahoo! Ayan, mayroon na tayong Sariwang gulay na ating mapapakinabangan at siyempre makapagpagbigay pa tayo sa ating mga kasama dito sa trabaho, no. So yun lang mga gawiks, at yan siyempre ay ating hati-hatiin, no, para ipamigay yung iba na sobra. So muli, maraming salamat, hanggang dito na lang, at siyempre ako'y magpapasalamat sa lahat dyan na nakasuporta lagi sa ating YouTube channel. Bye bye, yahoo! Laging mag-iingat at laging maging masaya ang buhay. So yan naman mga gawiks ay tutubo pa ulit yan. At siyempre dadamuhan natin dahil maraming damo rin na kasabay na tumubo, no. Ayan.